Yes, Lord, hindi mapapantayan ang kadakilaan mo. Kaya patuloy po namin hinahangad sa oras na ito na patuloy kang maghayag sa amin upang patuloy na tumibay ang aming pananalig at pagtitiwala na ikaw ay nabuhay muli. Amen.
Amen.
Awitin po natin ang Thy
Thy word
Natin ang Thy.
Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. When I feel afraid, think I lost my way, still you're there right beside me. And nothing will I fear, as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path.
Manatili po tayong nakatayo at kunin ang ating mga Biblia.
Dito. Dito.
Ating pong buksan ang ating Biblia sa Lucas, Kabanata 24, talata
Kahit anong gusto.
13 hanggang 35.
Amen. Amen.
Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
That's red.
Yellow. Yellow.
Noong araw ding iyon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emaus, isang nayong may 11 kilometro ang layo mula sa Jerusalem.
No, that's red.
Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari habang sila'y nag-uusap, lumapit si Hesus at nakisabay sa kanila. Ngunit siya'y hindi nila nakilala na para bang natatakpan ang kanilang mga mukha ay mata. Tinanong sila ni Hesus, “Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?” Tumigil silang nalulumbay at sinabi ni Cleopas, “Ikaw lamang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon.”
You like orange? You like this? Color brown?
“Anong pangyayari?" tanong niya.
Black?
Sumagot sila, “Tungkol kay Hesus na taga-Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao.
Black? Black.
<clears throat> Isinakdal siya ng aming mga punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay, at siya'y ipinako sa krus.
Make it.
Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel.
Yeah, that's
Hindi lamang iyan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito.
okay.
Nabigla sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin.
This is it.
Maagang-maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay.
Okay, I need some
Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing si Hesus ay buhay.
No. No.
Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama namin at ganoon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Hesus. Sinabi sa kanila ni Hesus, "Hindi ba kayo makaunawa?
No.
Bakit hindi kayo makapaniwala sa lahat ng sinasabi ng mga propeta?
Wait.
Hindi ba't kailangan ang Kristo ay magtiis ng lahat ng ito bago niya makamtan ang kanyang marangal na katayuan?" At patuloy na ipinaliwanag sa kanila ni Hesus ang lahat ng sinasabi sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa mga sinulat ng mga propeta.
You not finish? Let's finish it. Let's finish it. Drawing natin. I-drawing natin. Sabi mo, teka, tayo mag-color.
Malapit na sila sa nayong kanilang pupuntahan at si Hesus ay parang magpapatuloy sa paglalakad.
Dito sa papel mo.
Ngunit siya'y pinigil nila. "Tumuloy ka muna rito sa amin, malapit na ang gabi, dumidilim na," sabi nila. Kaya't sumama nga siya sa kanila.
Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso iyon at ibinigay sa kanila. Noon nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Hesus. Subalit siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Nasabi nila sa isa't isa, "Kaya pala nag-uumapaw ang ating pakiramdam habang tayo'y kinakausap niya sa daan at ipinapaliwanag ang mga kasulatan." Agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon doon ang 11 at ang ibang kasamahan nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, "Totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon." At isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Hesus nang paghati-hatiin nito ang tinapay. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Thank you so much, you love me.